Hello mga ka-MOMSVLOG! So andito po ulit tayo sa ating channel, ang MOMSVLOG. So again, ako po si Ate Lace, pero ang channel ko po is MOMSVLOG ang pangalan. Ano? So kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe na rin po and click the notification bell para updated po kayo sa mga ginagawa kong tutorial at sa, sa mga tips and tricks ko pong sinishare dito. Ano? So bali ang ating uh, tutorial ngayon is about sa ating Facebook page, kung paano po ba mag-create ng Facebook page. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano po mag-create ng Facebook page na nasa loob din siya ng ating profile, sundan niyo po hanggang dulo itong aking tuturo sa inyo. Let's start! Punta tayo sa ating mga Facebook account. Then, click natin yung tatlong dots sa taas. Then, click natin tong page. Click create. Then, get started. Ayan, gagawa tayo ng pangalan ng page dito. Ano, halimbawa is Lay. Ito is ano lang ha, tutorial ko lang to. I-delete ko din. Click next. Click tayo ng categories dito. Categories, halimbawa, ito, musician band, healthy beauty, grocery store. Halimbawa, itong grocery store, ano. Then, click natin ang create. Ayan, promote your product services, create content, and con- connect with fans. Ayan. Kunyari, dito tayo sa promote your products kasi online seller tayo. Ano, click continue. Then, maglalagay kayo ng bio nyo dyan. Ano, tapos website, yung email nyo, yung phone number nyo, yung address, yung city nyo, yung zip, lahat, pipilapan nyo lahat yan, ano. Then, kapag okay na yan, click natin yung next. Ayan na siya. Ano, basta after nun, gano, yung umpisa lang yon. Pagka naumpisa nyo na naman yon, madali na sundan, ano, tuloy-tuloy nyo lang. So, yun lang sana sundan nyo, follow for more.